Ito yung pinaka-exciting sa akin mga kabraso, yung parte ng paghahunting na to. Yung mga ganitong nagko-camouflage lang. Talagang malayo pa lang ay inaano na natin yung tsura ng putik, sinisipat. Gisingin natin to. Tatanggalan natin ng putik. Napakalaking alimango nito mga kabraso. Abot dito yung mga bakas niya mga kabraso. Ganon din, nangingain din siya ng mga bagungon. Lalaki din ng bakas nito. Ito yung sa dati pa to na tumira ditong bulik. Bagungon na pinagkainan. Napakalaki mga kabraso. Nanipit. Ito na mga kabraso. Minsanan na natin ikarga kasi isang sizing lang sila na tatlo. Good morning mga kabraso. Ayan po, 5:26 ng umaga. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, katatapos lang din natin mag-upload nitong ano. Umalis po tayo ay mag alas 4 na sa atin kasi pahibas. Hibasan tayo. Kaya lumabas tayo ng gabi at saka yun, tinatapos kong mag-upload. Ayan, salamat at na-upload din yung isang episode natin, yung pagdayo ko na solo. Yung episode 309, yan, yung bago nating ano. Ngayon po mga kabraso ay dito lang po tayo sa atin kasi yung bangka natin eh para tumagal-tagal, ayun, nilinisan natin ano yung lumot, tsaka pag natuyo yun, mamaya siguro pag dating natin mula pa sa paghahunting ay pipinturahan po natin yun para bago na naman yung ano niya, pintura, tumagal-tagal man lang sa atin. Ayan, kailangan gamitin ang bagay na yun, yung gamit natin. Bigay yun, bigay. Ayun, abang-abang na lang tayo mga kabraso sa pagliwanag kasi dadaong tayo. Sana lang po ay swertihin po tayo. Ayun, God bless po sa ating lahat. Ayan mga kabraso, 6:05 na, maliwanag na po. Ayan. Katapos lang natin kumain. Ayan yung mga pinagkainan <laughs> natin sa isda. May tira din sila. Ngayon papasok na tayo mga kabraso. Dito na natin iiwan yung bangka natin kasi hibas na rin sa gilid. Dito lang tayo sa ano to, gilid ng sapa. Kaya may tubig pa. Pasikat pa lang yung araw. Dito tayo sa spot na to.
Bangka muna tayo ngayong disagwan. Dito lang to sa may atin. Kaya nagbaon na ako ng damit ngayon. Ano? Kasi nung itong huli nating episode, karaan ay nasobrahan po ako sa lamig na maghapon. Alas 5 na tayo nakauwi. Alas 3 pa lang tayo umalis nun. Ngayon nagkatrangkasa ako mga kabraso. Pero salamat sa Diyos at natanggal agad, nakainom ng gamot. Kaya balik hunting tayo. <clears throat> Yun mga kabraso, pumasok na tayo sa spot. Daming pinagkainan dito. Iba-ibang klase lang. Yan. Bago-bago. At yung luma ang napakarami. Sa paligid yan dito. Pinagpahingahan yan. Medyo matagal na. Ito dito. Bago. May bago siyang pinagpahingahan dito. Pag nagkataon, matagal nang nakatira to dito sa area na to. Hanapin lang natin. Sana lang madali mga kabraso. Ang lalaki ng pinagpahingahan niya mga kabraso. Dito may nakita tayo dito. Yan o, haba. Ano ng katawan niya yan? Dalawa. Magkabilaan. Bago lang din to. May mga bakas na rin siya dito. Sana lang madali na natin. Kanina pa natin hinahanap to. Kabraso. Hanggang dito yung bakas niya kung saan ko nakuha yung bulik. Dati meron tayong isang episode na nakaano tayo ng bulik na nagbutas dito. Malaking butas na to. Yan. Sa vlog natin to, itong kabundok na hinukay. Tapos sa taas na rin to. Ayan o. Bali tatlong butas yung ginawa natin. Ito yung naka-anim tayo. Nakasama ko si Patpat. Dalawa yung bulik. Tsaka lumipat tayo dun sa spot kung saan naubos yung panali natin. Ito yun. Dito yun. Ayan o. Yung gabundok na yan. Nanukay hanggang dito. Yung butas oh. Abot dito yung mga bakas niya mga kabraso. Ganon din, nangingain din siya ng mga bagungon. Lalaki din ng bakas nito. Ito yung sa dati pa to na tumira ditong bulik. Bagungon na pinagkainan. Doon may nakita kong bago.
Malalaki yung bakas nito. Susubukan natin mga kabraso kung pumasok nga. Pumasok dito kasi parang inano niya yung putik. Ay ito. Ito bago-bago din to. Bagungon. Umabot siya dito. Pagkaalala ko. Ay oo, tinakpan ko pala dito banda. Tinakpan ko ata ito. <laughs> Dalawa yung binutas natin nito. Ayun, doon natin banda nakuha yun. Ito yung entrance nun. Napakalaking butas nito. Ito pa yung mga pangkalawit natin, oh. Mga isang buwan pa lang ata nakakalipas mahigit. Di nga natakpan ito. Pero dumiretso lang yung butas, nilinisan mga kabraso. May bakas. May tinamaan ako kanina. Ito nga, alimango nga mga kabraso. Tinatamaan natin. Ito. Tunog good size. Ayos. Pumasok siya. Hindi ko pala ito natakpan. Hindi ko nagawang boarding house talaga. Kasi nga sadsad na to dito sa ano. Kaya pala di ko makita kanina. Di ko madaanan kanina. Pero yung focus natin ay hinahanap talaga natin to. Kalawitin na natin mga kabraso. Ito may kalawit na tayo dito. Yung dati. Ito di na tayo maghuhukay. Ay, nanipit pa. Ito ang isa. Sumipit.
Ayun mga kabraso, kung mapapansin natin, namamaga yung kabilang pisngi natin. Dinali po ako kanina ng ano, nakagat tayo. Putak to, paiiyak tawagin dito sa amin.
Na natin mga kabraso. Napakalaki, pero hindi siya bulik. Yan o. Ay, nakasipit pa sa kalawit natin. Napaka-season din. Kaya pala nakakapanghingain na ng ano. Ayan, bumitaw na. Oh.
Ayos. Tao. Lalaban. <laughs> Thank you, Lord. Ay, natuntun rin. Braso. Tumawid na tayo. Pumunta tayo dito sa ginawa kong boarding house. May tumira oh. Napakarami ng bakas. Kaso nabutas yung dito yung takip natin. Talagang nilinisan niya. Oh, pumasok. Ah, butas yung ano natin dito, takip. Problema, baka lumabas. Hala. Ito yung ginawa natin, mga pang takip natin dyan. Bago putik. Ano muna? Yung mga tuyong kahoy na maliliit. Ano kaya? Ay! Yun! Ayos mga kabraso. Yan kaya. Itong itak yung anuhin natin kasi klaro yung tunog dito. Ayun nga. Whew. Thank you, Lord. Ano to? Medyo taas to. Tapos nasa makapal siyang bakawan. Ito yung uri ng bakawan na dumadami mga kabraso. Halos iisa lang yung puno nila. Kapit-kapit lang. Pero ito yung mga hindi padiretso yung ano talaga. Hindi tumutubo ng padiretso. Yan o. Malaki yung nakuha natin dito. Yan. Nakakuha ko ng apat nun. Maulan, hindi natin i-vlog, malalaki. Sa dami ng putik niyang inano, nilinis. At mga bakas niya. Malaki na to. Yung mga bakas pa lang na yan oh. Ito yung kalawit natin oh. Ito yung mga ginawa kong kalawit dati. Ups, linis pa. Buti na lang hindi lumabas mga kabraso.
Napakalaki mga kabraso. Nanipit. Yung bumitaw sa isa. Thank you Lord. Napaka-season. Ay. Parang magkasing laki lang yung nauna. Pero ay napaka-season na ito. Eh, tali natin. Ang bugtaw na. Eh. Ayos mga kabraso. Thank you Lord. Dalawa na tayo. Yung malapit na barangay dito ay Hambayan. Diyan lang sa taas. May mga hunters din dito mga kabraso. Kaso kadalasan yung hinahunting nila ay mga sa gilid ng malaking sapa yung mga nagbubutas at saka sa mga taas ng mga pulahan. Wow. Mga 9 grams. Malapit sa 1 kilo. O 1 kilo. Kabraso. Meron na naman ditong alimangong napakalaki. Yan oh. Sabi yung mga size niya na yan oh. Pagkalapit lang. Dito pa rin yun. Yung nakaapat ako na hindi na i-vlog. Ngayon, diyan ko nakuha yung alimango. Yung boarding house na ginawa ko. Parang ganito rin dati. Ayan mga kabraso. Nagkakalapit lang sila. Laki. Napakalaki nito. Yan. Napakalaking alimango yan mga kabraso. Yan, yung sipit pa lang oh. Swerte. Thank you Lord. Ang galing ng pagkakumuflage ah. Pero litaw yung ditong bahagi.
Ito yung pinaka-exciting sa akin mga kabraso, yung parte ng paghahunting na to. Yung mga ganitong nagko-camouflage lang. Talagang malayo pa lang ay inaano na natin yung tsura ng putik, sinisipat. Gisingin natin ito. Tatanggalan natin ng putik. Napakalaking alimango nito mga kabraso. Talagang, nako. Hindi man siya bulik, pero napakalaki. Sana lang ay bulik na lang ito. Napakalaking alimango nito. Tsaka season siya. Ito yung isa niyang sipit. Ay, linisan natin yun. Ay, doon banda. Ayan. Nagigising na mga kabraso. Umano na yung mata niya. Tumaas na. Pero di pa rin siya gumagalaw. Halos nalinisan na natin lahat. Ayan, gagalaw, pagalaw na siya. Gising na. Napakalaki. <laughs> La la la. Mahigit 1 kilo ito mga kabraso. Sure ball. Tanggalin muna natin mga kabraso. Mga kabraso, nakalabas na po tayo sa area. Yung area na to ay napaka-iksi lang niya, pero yung bakawan ay halos walang bawas. Tsaka mga bagong tubo sila na yung parang di pa talaga gaano kalalaki yung puno. Parang halos kabraso natin, ganon. Dati, lagi kong pinupuntahan yan, hindi pa natin makuhaan. Isang beses pa lang ako nakakuha noon. Babae. Di pa tayo nag-vlog, napakatagal pang panahon bago mag-vlog. Tapos, sa tagal ng panahon na yon, di ko muna pinuntahan. Nang pinuntahan ko dyan, yun nakakuha ko ng apat. Napakaiksi lang dyan.
Ano lang yung area pero talagang ayos. Tsaka ngayon yung pangalawang bisis na binalikan ko. Yun, nakadali po tayo. Dalawa, naglalakihan. Ayan. Paano na tayo niyan, palabas mga kabraso kasi galon na naman. Nasa loob pa tayo niyan. Labas na tayo mga kabraso. Madami din yung namimingwit dito. Yun, namingwit yung dalawa na yung pauwi na. Tsaka yung, yun, namimingwit din yun. Okay. Buti na lang oh. Papunta dun yung alon. Kahit hindi nagsasagwan, ayan, umaandar tayo. <laughs> Kunting sagwan lang ito. Medyo malayo din unti yung ano natin, barangay. Dadaan pa tayo sa isang barangay dito, yung Barangay Ulayan. Tapos sa atin na. Oh, tara let's.
Uwi na tayo mga kabraso. Ito pala yung pininturahan ni Kuya, yung bangka niya. Ganda. Dalawang kulay lang. <laughs> Isusunod natin yung bangkang may makina. Tatanggalin na natin to yung kay Kuya. Tapos yun naman, tatanggalin din natin yung mga ano niya, katig. Salang natin. Mamaya mga kabraso, yung ano natin, titimbang natin yung mga huli natin para makita natin yung bigat nila. Ito na mga kabraso. Minsanan na natin ikarga kasi isang sizing lang sila na tatlo. Bah, halos pala tatlong piraso to. 1/4 isang guhit. Mamaya tatanggalin natin yung alimango. Tapos ititimbang natin itong lagayan. Ngayon, kapag umabot siya ng 1/4 at isang guhit, saradong tatlo ito. <laughs> Tigi isang kilo. Yung isa pala mga kabraso, yung huli nating nakuha, napakalaki ng sipit na isa. Pero yung isa ang liit. Ayan oh, sobrang laki ng isa niyang sipit. Kala ko. Dito si Patpat oh, walang pasok. Maasinso na, may bagbag na. May cellphone na kasi yan.
Nga boy, hawakan mo muna. Wala ka namang ginagawa. Tignan natin kung ano yung abot talaga ng ito. Sure ball sana to sa mahigit 1 kilo kung yung isang sipit ay ano. Ganun pa man, mahigit 1 kilo pa rin. Kahit na, oh, mga kabraso, tignan nyo. <laughs> Sobrang laki ng isa niyang sipit. Pasok na natin. Ito nga pala yung isa nating bulik dito, yung huli natin ng pagdayo natin na nabot tayo ng alas 5. Yung dalawa, naibinta po natin yun mga kabraso. Bininta na lang natin kasi nga mura yun dun talaga sa pamilihan. Medium. Ito naman yung isa. May pagkabulik ito ah. Pero hindi siya bulik. Ah, sarado ah. Saktong-sakto 1 kilo. Mahigit pa. Season na season din. Ayos. Oh. Delikado itong babae na to. Ito namang isa. Yung pinakaunang huli natin. Ay, sure ball, tig 1 kilo. Yung isa mahigit 1 kilo. Ay, ito lang, 9 grams. Ganun pa man, dahil sa yung isa ay sobra, bali ganun yung patak nila. Talagang 3 kilo. Ayos mga kabraso. Ayos, ayos na ayos. Ay, thank you Lord. Blessings. Oh, huwag kayong mag-ano ha. Away-away. Okay. Takpan na natin. Mamimintura na tayo mga kabraso. Andito na si Papi Birds. Ngayon, maraming salamat po sa panonood mga kabraso. Hanggang sa muli.